Wow, pa-kamiling <laughs> <laughs> spelling na nga. pa Mahirap yun yung spelling. Kamiling lang nila in-spelling. Etong sugalang hirap na mamimigay. Tawagin na natin Super Mario. Maggo, eto pa masko agad. Well, lobo. Ah. Nakita mo yung palabang approach ni ate? Sabi mga <laughs> <ng> ganyan, no? <laughs> ano Big ba nga? Akala ko susuntukin niya yung lobo. May pagbabantang ginawa. Nagigil na, sa lobo. Oo, eh. iba yung galit. Time Ito to beat na. natin? Ang time to beat nila ay 36.1 seconds, ha? Na mga Florida Balangka-Pampanga. Kailangan mabet nyo yan, ha? And uh, the good news ni violation, Wala. malinis yung pakakalaro, pero tignan natin. Close fight, pareho silang mabilis. Alamin natin ang oras ng mga taga-bayambang Pangasinan dahil ang oras nyo ay... Ay! 42.6 oh. seconds! 42. Salamat! May